Magandang araw mga babies. Meron tayong dalawang box. Ayan. Box number 7 at 23. So gagawin natin ngayon kasi si 23 medyo mahina ang colony niya. Ayan oh. Ayan. Kukunti lang yung brood niya. Di kagaya ni 7. Maraming brood at saka honey. So ang gagawin natin ngayon, rescue tayo ng brood from box number 7 kasi marami siya. Tapos lagay natin dito sa box number 23 kasi medyo kawawa na talaga yung ano niya. Ayan. So update ko kayo mamaya mga babies. Brood lang yung ililipat natin. Magre-rescue tayo. Brood lang kasi para kahit papano eh hindi naman mag-collapse yung colony na to. Si box 23. Ayan yung situation ni box 23. So meron naman siyang paunti-unting honey. Ayan. Pero yung brood niya, marami namang worker. So ang gagawin natin, rescue lang tayo ng brood tapos kung saan siya nakalagay na pwesto, doon din natin siya ibabalik. Brood lang kailangan natin kasi marami namang worker. So ganun gawin nyo sa colony niyo pag medyo nag-collapse tapos meron kayong pang-rescue na brood sa kabilang box. Gawin nyo. Huwag nyo hayaang ganito na tumagal. Oh, para hindi mag-collapse yung colony niyo. So ayan yung pagkukunan natin ng brood. Marami naman sila, so pwede nating kuhanan ng brood para i-transfer natin dito sa kabila. So ayan mga babies, may brood na tayong ilagay sa box number 23. Ayan. So kahit papano, marami naman siyang worker. Ayan oh. So hindi na natin ipagbalik rin yung ano, yung lugar nila doon sa box number 7 kasi nga marami namang worker. So sana masustain nila ito at monitor din natin after 1 week kung ano na ang sitwasyon nila.
Oh, salamat po sa panonood. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Let's save the bees.